Hey guys, welcome back sa aking YouTube channel. Uh, meron naman na akong i-share sa inyo kung paano magkabit ng alarm. Uh, relay yung gagamitin sa lock unlock. Um, maliit na relay. Bali, ito yung alarm natin. Ayan, nakakabit na yan. Ito yung power niya. Ito yung ground. Bali, nakakabit na to. Nakakabit na tong wiring. Pwede na siya pindutin.
Alarm.
Ayan. Pero ang ginamit ko na relay, itong itong relay na maliliit. Yan yung relay na ginamit ko para dito sa lock unlock. Ayan na. Lock. Bukas. Itong mga relay na to, galing yan dito sa module. Dito yan galing. Bali, nasira lang yung isang kapasitor. Uh, hindi ko na napalitan, kaya ang ginawa ko, tinanggal ko lang yung relay ditong dalawa. Ito na yung ginawa ko. Yan, ito na yung relay na to. Ang relay na kasi to, ano to eh, eighty-seven E. Ano, hininangan ko lang siya. Uh, itong pangalawa. Yan, ito yung connection niya, magkasama to. Papunta sa positive. Tapos ito rin dalawa, punta sa positive. Tapos itong sa gitna, yan, ito, yan yung papunta sa motor. Ito yung gitna, yan yung papunta sa motor. Isang wire sila papunta sa relay. Ito. Ito namang dalawa na to, ito yung negative trigger. Papunta naman siya dito sa alarm. Yan. Ito.
Bali yung relay na to, yun yung sinasabi ko, eighty-seven E. Lima yung paa niya. Lima yung paa. Kasi kung apat lang yung paa, hindi na mapagana tong power lock na to. Pang ano lang to, option lang na kunyari masiraan kayong ng module, pwede pa rin na itong relay tatanggalin. Tapos ihinangan na lang. Bali yan na yung connection niya. Bali itong dito sa pinakahuli sa kaliwa, kung nakaganyan, connect yan sa ground. Yan, ito ground din. Ito ground. Tapos ito. So yan dito. Eh, okay na, gumagana na siya. Ayun, oh. Bali pang ano lang to, pag kung sakaling naubusan kayo ng module o kaya nasiraan kayo ng capacitor, tanggalin nyo na lang yung relay. Tapos ganito na lang gagawin nyo. Basic lang yan.